Hello. Ayan. So, ito na yung inaantay yung live ko. So, this is my Get Ready With Me. So, today is Monday. And, ang dami kong meetings. At saka, ang dami ding ganap. Imagine, wala pang seven A M, nagsimula na akong mag-post. So, bago tayo mag-get ready with me, ay magtitimpla muna ako ng aking bagong sikreto. So, ano nga ba ang aking bagong secret? Charan! Mm. So, mamaya, i-share nyo muna. Then, um, papakita ko siya ulit. So, share this live and i-comment nyo kung ano yung gusto nyong makita sa live na to. Yan yung mga franchises natin na naku, umaga pa lang, sobrang, sobrang ingay na nila and uh, sobrang dami nilang inaabangan na mga susunod na post ko. So, right now, wala pa akong um, ginagawa sa face ko. So, dalawang product yung makikita, ay hindi lang dalawa, tatlong product yung masisilip nyo ngayon. At baka i-delete ko tong live after um, live. So, wag nyo tong palagpasin. I-share nyo na to sa inyong mga distributors. Dahil ngayon lang to, guys. Lip moisturizer please, sabi ni Yam. Okay, pagka one thousand viewers na tayo, magsisimula na akong magtimpla. So, ano nga ba yung titimplahin ko? Ano yung titimplahin ni Miss Glenda? Simula ko na siyang buksan kasi nakasil pala siya. O sige, kahit five hundred. Pag five hundred viewers na tayo, titimplahin ko na siya. Makikita nyo na siya. Isa-isa nating, um, syempre ginagamit ko yung product. Pero itong ating bagong product na to, itong drink natin, ay ngayon lang ako nabigyan ng sample na nakakanister kasi nga, inantay pa namin siya. Dahil siya ay imported. Ayan, last fifty viewers, last forty-three, last thirty. Ayan, last thirty viewers and magsisimula na din akong mag-skincare. Last eight. Ang bilis nyo naman. Okay, last eight viewers. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Okay, okay, game na. So, bago tayo mag-skincare, ay tayo ay magtitimpla muna ng Hello Melo. Kasi yung routine ko every morning is naliligo ako. Tapos, um, tsaka pa lang ako kakain. So, para hindi rin ako masyadong madaming makain ngayon. So, ito yung lalagyan niya. I'll confirm with my R and D kung nakaseal. Kasi nakasealed yung binigay nila sa akin ngayon. So, perfect siya kasi Um, nakasil nga siya. So, dito pa lang, ang ganda guys. Ang ganda ng lalagyan niya. And this is F D A um, registered. So, ito siya guys. Ito yung canister niya. Ayan. Magtitimpla muna ako guys bago tayo mag uh, skincare. So, ito yung canister niya guys. At ngayon lang to. Tapos, ang ganda din! Ang ganda guys! Sobrang ganda! Meron siyang one. Oh my gosh. Akala ko nag... We failed doon sa color ng Brilliant Skin kasi very ano ko eh. Sobrang higpit ko pagdating dun sa mga color. So, sakto naman siya. So, meron siyang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Meron na po siyang ten sachet. Ang ganda, guys! Sobrang ganda! Meron tayong ten sachet sa isang canister. Dito pa lang sa canister, guys, wala na. Ang ganda. So, sabi ko talaga, alam nyo ba, guys, siguro hindi pa uso yung mga collagen talaga sa market. Four years ago, ito naman, ike-credit ko talaga to sa kanya kasi sa kanya ko talaga nakita ang unang collagen drink. Okay? So, ang una kong nakitang merong, na, merong collagen drink ay si Belo. Aminin natin si Belo talaga, siya talaga yung unang naglabas ng melon na collagen. Tapos sabi ko sa R and D, gusto kong gumawa until nauso na nga yung mga collagen. Tapos, sa sobrang dami na niya, sabi ko, gusto ko pag maglalabas ako, yung, syempre dapat yung maganda na talaga at kakaiba. So, nakakanister siya. Hi, Sir Dave! Tapos, ang ganda niya. Alam niyo ba sa May nine, magsushoot kami ni Kay. Pero sino nga ba si Kay? Excited na ba kayong malaman kung sino si Kay? Akala ko, nagkamali kami doon sa kulay, pero hindi naman kami nagkamali. So, ito yung sachet niya. Ang ganda, guys. So, magtitimpla na ako. Meron ako ditong tumbler. Ang cute din ng tumbler niya. Lahat maganda. Nakaka-excite. Ayan. Sabi ni Sir Dave, maglalabas din daw siya pero watermelon. Go, Sir Dave! Lahat naman tayo ay open maglabas ng mga kahit anong product. Sino kaya si Kay? Kabayan Noli de Castro, sabi ni Sir Dave. Guys, ito siya. So, nilagay ko muna siya sa warm na water. Tapos, haluin natin siya.
Ang bango! Guys, hindi ako O A ha, pero ang bango niya talaga. Ang bango. At saka guys, oh, sobrang bilis niyang ma-dissolve. Hindi po siya nagbubuo-buo. Yun po yung isang nirequest ko talaga sa team. Ayoko nang nagbubuo-buo. Kasi may mga na-try na kami na mga collagen drink. Kapag tinitimpla mo siya buo-buo. Ito guys, oh, saglit ko pa lang siyang minimix. Hindi talaga siya, huwag niyo, huwag kayo tumawag sa G C. Charis, nakalive ako. So, hindi siya nagbubuo-buo. Ayan mo, nakakanister. Tapos ito yung tumbler. Tapos, lagyan lang natin siya ng konting malamig na water. Ha, ha, ha. Guava daw ang vet, ang vet, ang bet niyo. So, medyo malaki kasi yung tumbler. So, wala akong pangsukat dito. Inano ko lang kung ano yung, kung ilan yung gusto kong laman ng, ng tumbler ko. Ang ganda! Naku, ang ganda niya talaga. Guys, sobrang dali niyang timplahin. Walang halong charot-charot, pero ganda niya talaga, na-excite ako. Wait lang. Lagyan natin ng takip para mas maganda. Ayan. Sinong gusto ng tumbler? So, sin-, kung sino yung makaka, makaka, ano, makakahula kung sino ba si Kay, magpapa, ano tayo ng Kakay, Coco Martin, mali, hindi sila. So, ito yung Hello Melon natin. Guys, ang ganda niya talaga. Wala akong masabi. As in, yung canister pa lang, ang ganda. Ito, alas na to. Ito, ba? Wait lang, tapusin ko lang yung hair ko. Kasi tatlong product yung ipapakita ko sa inyo. Inuna ko lang tong pagtitimpla kasi gusto ko umiinom-inom ako habang nagla-live. Okay na yan. May puti na ako, kailangan ko na magpa-color. So, okay na, diba ba? Ayan. Aw, ang init. Ang arte niyan. Okay. So, ayan. Mag-focus na muna tayo sa ginagawa ko ngayon. Okay. So, ito yung canister niya, guys. As in, ito pa lang, ten out of ten, Miss Glenda and Brilliant Skin Family. ten out of ten sa canister. Ang ganda. So, meron siyang ten sachet sa mga bagong pasok. Ang ganda! As in, eleven out of ten. So, ito yung laman, ito yung itsura niya kapag nakasarado. Ayan, and kaka-production lang nito. Kaka-production lang nito. So, ang kanya pong expiration date ay May twenty twenty-six.
So, kahit halos two years namin siyang dinevelop kasi gusto nga perf- perfect yung lasa, gusto ko din na madali siyang timplahin. Ang tagal namin siyang dinevelop. Pero kaka-production lang. Very good, brilliant. Ang tagal ng expiration. Two years ang kanyang expiration. Tapos, ganito po namin i-deliver sa inyo. Naka-sealed. Ayan. Naka-sealed. Pero sino ba si Kay? Kay, sino ka ba? Wait lang, inom lang ako. Napapaos ako. Grabe guys, ang sarap. Creamy, lasang melon, hindi nakakaumay. Ang ganda. Tapos guys, pag tinignan nyo pa yung kanyang sachet, ano siya eh, combination ng matte at saka glossy. As in, lumilitaw siya. Alam niyo, ang ganda niya talaga. Tapos, balita ko, sobrang grabe yung marketing campaign. Magsushoot kami sa May nine. Grabe yung marketing campaign na gagawin namin. Tama ka, Sir Dave. May collagen ka na, meron ka pang alkansya. Pwede mo siyang gawing alkansya. Pwede mo siyang lagyan ng kung ano-ano. Pwede nyo gawing pencil case ng mga anak nyo or kahit anong gusto nyo ilagay, papel yan. So, maganda siya kay Mother Nature. Ang ganda niya, guys. Ayan, oh. Ayan. Babae po si Kay. Babae po si Kay. Ayan. Sino na ang mga gustong magbenta nito ngayon pa lang? Naku, pasukin nyo na. Dahil kapag hindi nyo pa yan pinasok, naku, mauunahan kayo ng iba. Ang sarap! Hindi nakakaumay. Ang ganda, ang sarap, ang ganda, ang sarap. Nakaka-refresh. Parang gusto ko maging fresh every day. So dahil dyan, ayan, isantabi muna natin dahil may dalawa pa akong product na ipapakita sa inyo. Wait lang. Dahil ang aking kamay ay medyo ngalay. So meron kang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Yung binuksan ko. So ito po ay F D A registered na. Bago namin ilabas siya ay F D A registered. At to be fair, twenty twenty-six pa po ang kanyang expiration date. Ayan, meron na akong bagong clue. Si K ay girl. So kung makasampu ako, may sampung alkansya ako. Pak! Melon akong alkansya. Galing ni Sir Dave. Totoo naman yun. Ayan. So tayo ay mag-skincare na. Ayan. Any guess kung ano yung susunod kong ipapasilip? Ah, ang sarap mag ano, skincare habang umiinom ng Hello Melo.
Hindi siya nakakaumay. Aminin nyo guys, oh, yes or no, kakaiba ang lalagyan. Yes or no, kakaiba ang lalagyan. Yes or no, kakaiba ang pangalan. Sobrang witty. So sa susunod, ipaparegister, pinaparegister na kasi namin yung Hello Melo. So atin na yan, Hello Melo and Beauty Drink. So toner muna tayo. Meron lang akong isang epal dito na pimple. As in, one week ko siyang ni-rejuve cream. And, tuyo na siya. Sabi ni, ni Jala ni De La Torre, Madam, binabago mo talaga ang buhay ko. Ah, salamat po. Binago niyo din naman talaga yung buhay ko. Imagine guys, every time na nagde-develop ako ng products, ilan yung sinusubukan kong samples, sinisipag akong mag-skincare, so naaalagaan ko ng mabuti ang skin ko. Diba? Kakaiba siya. Talagang pinag-aralan, pinag-isipan. Non-dairy din po yung creamer natin, so wala kayong kailangang ipag-alala. So next, anong next na product ang gusto nyong makita? Ang next na product natin ay ang Brilliant Rejuve Set. Dahil ipapasilip ko lang naman sa inyo. Yung last na ipapasilip ko, alam ko kanina nyo pa inaantay. Brilliant Rejuve Set dahil gagamitin ko yung sunscreen na nasa loob. Wait lang. Authorized Makati City here. Yes, kakaiba daw. Sabi nilang lahat. At sobrang ganda. Nako, bubuhos ng orders. Dahil ang bongga ng Hello Melo natin. Ang ganda ng canister. Hindi ako makamove on kasi first time kong nakita. Mabigay kaya ako nito sa ating Boracay trip. Di ba? Ang ganda ng packaging. Ang ganda ng sachet. Ang ganda ng tumbler. Ang sarap. Walang buo-buo. Malasa. Lasang melon. So anyways, kapag bumili kayo ngayon ng Brilliant Rejuve Set, meron po siyang kasamang leaflet. So nandito yung aming mga sales and marketing campaigns. May mga susunod kaming paganap. Ayan, lagi nyong abangan to. Kailangan pag bumibili kayo, abangan nyo lagi ito dahil baka mamaya may nanalo pa, nanalo pala kayo ng something. So ipapakita ko naman sa inyo yung itsura kapag kitang-kita yung ating sunscreen. So kapag kita yung ating sunscreen, eto siya, yan. Kitang-kita siya kapag nilagay nyo siya sa shelf. Sabi ni Kendall, Madam, post nyo na po yung open areas. Shh, wait lang. Wait lang, ipopost natin yan. Ang ganda din. Hindi naman sa pagpapaka-O A natin, pero ang ganda talaga.
Guys, super ganda. As in, ang ganda niya. So, magsa-sunscreen na tayo para makita nyo na yung next product natin. Tapos, mas convenient na siya, guys. Kasi, igaganyan mo na lang siya, oh. Hindi ka na kukuha ng, hindi mo natatanggalin yung stopper, yung spatula. As in, ganyan na lang siya. Ang ganda. Brilliant, ikaw na talaga. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda pa ng formula. Ang daling i-blend. So, dapat guys, hindi ka lang glowing outside. Glowing din inside. Kaya nga meron tayong collagen. Meron tayong bagong collagen drink. Wait lang. So, ang bilis niyang ma-blend, di ba? Ganyan lang siyang kasimpleng i-blend. Tsaka guys, natural light po ito. So, kung ano yung nakikita nyo sa akin, yan po yung aking natural na skin. Walang filter, walang kahit ano. Yan, walang filter. Ready na ba kayo sa susunod na product? Comment yes. Comment yes kung ready na kayo sa ating susunod na product dahil guys, magugustuhan nyo to. Sir Dave, thank you. Hmm, so, may sarili siyang brand pero sobrang supportive niya sa live natin. Yes, ang ganda mo pa, uy. Para naman kayong ano dyan. Brilliant talagang mag-isip. Hindi, guys. Kasama ko ang buong team dito. Kasama ko ang buong team dito. Okay. Ang ganda daw, ang glowing, di ba? Outside, inside. Dahil sa Hello Melo. Ang ganda niya talaga, guys. For sure, sold out kami dito agad. And next, eto na. Another maganda. Kasi kaka-announce ko lang nito kanina. Ayan. Meron na tayong restock na pressed powder. So, eto siya kapag nirestock nyo. And, eto siya guys. Sobrang klase niya. So, yung pinapahula ko sa inyo kanina na H H, iyan po ay Hyper Hydra. And S P F fifty na siya. Tapos, available po siya in four shades. So, kapag um, sa isang box, kumpleto siya. Meron siyang light, natural, meron din siyang universal, at warm. So, ang shade na ginagamit ko ay natural. So, bubuksan ko yung natural. So, ito siya guys. Ayan. Ang lakas daw makakimchu ng katawan ko na. Uy, idol ko yun. So, ayan siya guys. Tignan nyo guys, oh.
Ayan, tingnan nyo guys. Ayan na po yung lalagyan natin. So, una natin gamitin si Natural. Bibilisan ko na guys kasi kailangan ko pang mag-lunch. Pupunta pa ako ng office at tatapusin ko pa agad ang aking meeting. Buburahin ko tong live ko na to after. Hindi siya ano, hindi siya, ang tawag dito. Ang ganda niya guys. At ang expiration date niya ay, kailan? April twenty twenty-six din. Balik na daw ako sa pagbebenta sa live. May nag, may nag-live seller naman sa atin. And, um, don't worry guys. Abangan nyo lang. Guys, ang ganda din nito. Tinodo naman namin lahat. Ayan. So, this is natural shade. Sorry guys, medyo lampa ako ngayon kasi ang liit ng braso ko talaga. So, masisira ko talaga tong lalagyan. So, eto yung laman niya. Ayan na siya guys. Para siyang mukhang sobrang mamahalin na abot kamay yung presyo. Ayan siya oh. Tapos naka silver siya. So, in-under na namin siya under Brilliant Colors. So, tingnan niyo yan ah. Ano pa lang yan ah. Sunscreen pa lang yung ginamit ko. Tapos, gagamit tayo nito. Ito pa guys. Siyempre, hindi mawawala yung built-in na salamin. Tapos, tignan niyo yung kanyang puff. Leather. Guys, leather yung puff niya. Leather. Ayan o, ang ganda. Tapos may another plastic siya. At meron din siyang parang B C na nakalagay doon. So kapag ginanyan nyo yung ano nyo, yung fingers nyo, ayan, ganyan siya. Tapos, ganyan lang siyang ka-easy gamitin. So, ayan siya. Maaano mo na yung ano, yung under eye kasi ganyan na yung uso ngayon. So, yung gamit kong shade ay natural. So, yun yung ano niya para abot yung mga under eye. And, tingnan nyo guys, natakpan ng aking pimple. Mas maganda siya doon sa ating um, press powder noon kasi ngayon S P F fifty na to. Tapos ang ganda pa ng nalagyan, ang social. Like, kapag pumunta ka ng airport, tapos nilabas mo yung press powder mo, akalain nila na binili mo sa duty free. Baka akalain nila na binili mo sa Chanel or binili nyo sa Hermes. Pero guys, Brilliant Colors lang to. <laughs> Ayan guys, so eto siya. Ayan. Eto na po yung ating press powder. Ayan, leather po yung kanyang nilagyan. So, i-review ko kayo kasi i-end ko na rin agad ang aking live. Mag-blush on lang ako. Papakita ko ulit yung mellow. Wait lang. Tapusin ko lang ito.
Di ba? Matagal pa akong mag, ano, magdaldal kesa mag-skincare. Yun talaga yung pinakamadali, mag-skincare. Tsaka mag-ayos ng hair. Ano, ganyan lang. Ano to? Brilliant Colors Lip and Cheek Tint Duo. As in duo na siya. Tapos ready na akong pumasok sa office. So guys, ito yung dati nating pressed powder. Ipapakita ko lang sa inyo. So ito siya guys, i-compare nyo naman ngayon, tas matte pa siya. Ayan yung before and ayan yung after. Anong mas maganda? Ilalabas na or ilalabas na? Ayan. Ang ganda. Tapos, four shades siya. Meron tayong natural, yung ginamit ko. Meron tayong light, ayan, sa mga mapuputi. Meron tayong universal. Ano ba yung universal? O, sige, pasilip ko to bago ko i-end yung live. At meron tayong warm. So, ano nga ba yung universal, Miss Glenda? Kasi, ang dami mong masyadong pahula. Ang dami mong pinapahulaan sa amin. Hindi ka na namin maintindihan. Puro ka pahula. Ilabas mo na yan lahat. Ganun yung mga nababasa kong comment. Ayan, this is universal. So, kung kayo ay mga um, worried kayo dahil morena kayo or kayo ay uh, uh, medyo hindi fair yung skin nyo and gusto nyo lang naman talaga ng oil control, ito yung gagamitin nyo. Yung universal. Ay! Yung universal ang gagamitin nyo. <laughs> Kakatawa si Sir Dave. Ito yung universal natin, guys. Ano bang kulay ng universal? Ayan, this is universal. So, para lang siyang powder. So, it looks like yung mga uso ngayon, parang white na pulbos. Ayan lang siya. So, kahit anong skin tone mo, kung gusto mo lang ng oil control, ito yung pwede sa'yo. Okay? Kailan po ba siya available? So, pwede na kayong mag-send ng inyong P O kasi limited edition lang to. At ang grand launch namin ay um, June pa. S R P magkano? Less than two hundred fifty pesos. San ka pa? Less than two hundred fifty pesos. Yun po ang S R P nito. So again, four shades siya. Meron tayong light, natural, warm, at universal. Ayan. And ang ganda ng packaging. Sobrang klase niya. Expiration twenty twenty-six. Ayan. Sa mga bagong pasok, anong mga ginamit ni Miss Glenda? So, gumamit ako ng whitening facial toner, sunscreen gel cream, pressed powder, and lip and cheek tint duo. Sobrang easy. And pinakita ko yung ating, ngayon, yung sunscreen natin. And syempre, yung ating soon na ilalabas ni Kay, ang ating Hello Melo. Ayan. Ngayon nyo ako i-screenshot kasi ngayon, ayan na yung aking final look. Ayan.
Hmm. Ayan, screenshot nyo ako ngayon. Ayan. Super cute. Ang ganda. Kailan daw ako magla-live sa Shopee at saka sa TikTok. Abangan nyo. Abangan nyo. Abangan nyo si Kay. Kay! Ang sarap. Ayun, halos naubos ko na. At hindi na ako nagsa-soft drinks dahil dito. Ito na lang iinumin ko. Araw-araw. Glowing pa ako. Glowing po ba si Miss Glenda? Oo, oo, hindi. Nakita nyo naman, ang ginamit ko lang ay pure one hundred percent Brilliant Skin Products. Yun lang. Mag-live aso ka ka kaya Mari. Wala. Sa susunod na trend na ako sasali. Anyways, ayan, abangan nyo ang ating launching ng Hello Melo and Kay. Gusto ko na naming makilala soon and hindi na ako makapagpigil kaya ilalabas, ay itatapusin ko na yung live ko. Bye-bye!